Samantala, kinumpirma na ni Gilas Pilipinas head coach Tim Cone ang pagbabalik ni Justin Brownlee para sa pambansang koponan at dagdag pa nito na nasa maayos na kondisyon na ang naturalized forward at inaasang makakasama na sa training camp sa loob ng isa hanggang dalawang linggo. Ang ibang detalye alamin sa aking pag-abante. Kumpirmado ang pagbabalik ni Justin Brownlee sa Gilas Pilipinas. Ayon kay head coach Tim Cone, nasa maayos na kondisyon na ang naturalized forward matapos ang ilang linggong pagkakasakit. Bagamat pumayat dahil sa pagkakasakit, tiwala siyang makakabalik ito agad sa porma sa loob ng isa hanggang dalawang linggo.
He's here. He's okay. He looks good. Um, he looks like he's, a, you know, he, he looks like he lost a little weight, which is probably good for him. Um, but probably, I don't know, he probably lost 'cause he was sick more than, you know, from workout. But, uh, um, he's got some, some weight that he can gain and, and over the next week or, or two and, and get back to, to playing shape. I,
Bagamat hindi pa nakakasama sa full contact practice si Brownlee dahil galing pa ang Gilas sa sunod-sunod na laro at film sessions, ipinunto ni Cone na may lubos siyang tiwala sa kanyang veteranong manlalaro. Sinabi ng coach na tinatawag siyang Magic Brownlee dahil palagi itong nakakahanap ng paraan at ito raw ang dahilan kung bakit malaki ang tiwala ng coaching staff sa kanya.
I, I don't know exactly. He didn't work out with us, with, with Ginebra yet, um, 'cause we had back-to-back games, and then we, we really didn't hit the floor yesterday because of the back-to-back. We just did video and work. So I, I, you know, just physically I've seen him, but I haven't seen him play yet or, or work out. But, you know, Justin's Justin, you know. You don't call him Magic Brownlee for nothing. He finds a way.
Dumating ang update kasunod ng morale-boosting win ng Barangay Ginebra sa P B A Philippine Cup kung saan bumangon ang Gin Kings mula sa walong puntos na pagkakaiwan upang talunin ang Phoenix Fuel Masters sa score na one oh two to ninety-three sa U S T Quadricentennial Pavilion. Pinangunahan ni Ronjay Barrientos ang rally sa kanyang twenty-five points habang nag-ambag din sina Stephen Holt, Jetroy Rosario, Jeremiah Gray, Scottie Thompson at Japeth Aguilar sa balanseng opensa. Samantala, umabante ng career high twenty-eight points si Ricci Rivero, ngunit nahulog ang Phoenix sa three six na kartada. Sa pagbabalik ni Brownlee at pag-init muli ng Ginebra, opisyal nang sumusulong ang preparasyon ng Gilas Pilipinas para sa susunod nitong international window habang inaantay pa ang pagdating ng iba pang key pool members. Ako si Sus Valdez, Abante Sports, nauna.